Sumasakit yung ulo mo kasi open, nag-open yung senses mo, which is yung third eye. Madami kang may experience pa. Madami kang may experience pa. Uh, kailangan be malakas ang pananampalataya mo ngayon. Huwag ka na magtaka kung meron kang, like for example, <coughs> pupunta ka sa isang lugar, uh, may maaaninag ka or may masisipat ka. Sa ating mga Pilipino is lagi nilang sinasabi, ah, kaya sinasaniban yung mga yan kasi mahi, ma, ano eh, mahina yung pananampalataya. No. Madami na akong mga natulungan na they have strong faith in God. Ang mga ganyan kasi wala silang pinipili. Lakasan mo ng loob mo. And then, ngayon since na-open ang third eye mo, darling, maaaring makakatulong ka sa mga kasamahan mo. Kasi, um, like for example, magkaroon ka ng panaginip or let us say kahit nakaupo ka na parang may bumubulong sa'yo na, for example, bubulungan ka na, si ano ganito, ganyan, ingatan mo. Huwag ka magdalawang isip na magbigay ng warning.
Hi guys, madaling araw na. <laughs> Yung tatry akong basahan ni Clarriz gamit yung rosary na binigay ni Miss Jay Costura.
Hmm. Pwede ka na?
Oo.
Yeah. Anong gusto mong itanong?
Hindi ko alam eh.
Hmm. Pwede ba yun?
Oo nga, kahit ano lang.
Kahit ano, dapat meron para alam natin kung ano.
Ah, hindi ko alam. Sa work, tsaka sa love life.
Ah, sa work.
Hindi ko alam sa work kung ano makita mo.
Okay. Same pa din naman, hindi ka pa rin naman masaya.
Saan? Sa work?
Sa work mo.
<laughs> Hindi nga.
Napipilitan ka. Hindi ka din dito sa work mo magtatagal.
Yeah.
Kasi hindi ka naman na nag-e-enjoy. May family problem ba kayo ngayon?
Ah, siguro ako lang?
May family problem. Sa tatay mo?
Hindi ko alam.
Sa tatay mo meron.
Paano?
Nagagalit ka kasi eh. Ang dami niyang inuuna kaysa sa mga priorities niya.
Hala? Oo. <chuckles>
Ang dami niyang inuunang bayarin kaysa sa inyo.
<chuckles> Mm.
Lagi mong inaaway yung papa mo. Kasi mali-mali yung desisyon na ginagawa niya. Lagi kayo nagka-clash. Yung mama mo yung pumapagitna.
<chuckles> Diyos ko.
Naiisipan mo lumayas sa inyo.
Minsan.
Hindi mo magawa kasi kulang yung budget mo.
<laughs> Oo. Ang dami kong utang.
<laughs>
Putang ina. <chuckles> My gosh.
Pero panay ka bigay. Puro ka mama, puro mama, puro mama.
At what do you mean?
Kahit wala ka na, pero kailangan mo pa ding inu- pinaprioritize mo si tita.
Lagi.
Mm-mm. Kahit wala ka nang maibigay, kahit nakapos ka, pero ginagawan mo pa din ang paraan para maibigay ka kay tita.
Lagi.
Mm-mm.
Naiyak ako, gago ka. <chuckles>
<laughs> Nakikita ba yung nakikita ko? Alam ko namang nasi-short ka din pero ginagawan mo pa din ng paraan para makapagbigay ka, makapag-provide ka kay tita.
<chuckles>
Yun yung nakikita ko, yun yung naaano ko. Tapos, regarding sa work naman, um, Hmm. Kinakainggitan ka sa work, pero kinakainggitan ka, pero deadma ka lang.
Bakit? Huh?
Kasi,
Ba't ako kakainggitan?
kasi, kasi maganda yung performance mo. Pero, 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 ayaw mo eh. Ayaw mo mag, ayaw mo mag-step forward. Gusto mo ganito lang.
Ayoko. Oo.
Gusto mo ganito lang. Chill lang.
Oo.
Hindi ko na kailangan maging mataas yung ranking ko. Basta gusto ko lang magtrabaho para makapagbayad ng mga kautangan.
Oo. Oh my gosh!
<laughs>
Bakit mo nalalaman yun? <laughs> Nakakaloka.
Makapagbayad ka lang ng kautangan. Yun lang ang goal mo.
Oh, totoo.
Hindi mo kailangan ng higher position.
Ayoko.
Ayaw mo ng higher position.
<laughs>
Basta makasweldo ka at makapagbayad ka ng utang, okay na sa'yo.
Oh my gosh! Nakakaloka ka, ma'am.
<laughs>
Totoo.
Oo, tapos meron kang nakakausap na lalaki ngayon. Hmm, ewan, putang ina mo, kinikilig ka ba dito, gago? Tang ina mo, hindi ka nagkukwento sa akin, may nakakausap kang lalaki.
Sino? Sa work din yan?
Nakakapag, ewan ko, putang, lagi mo siyang kausap eh.
Ah, lagi.
Lagi mo siyang kausap. Natatakot kang mag-commit, pero gusto mo landian lang.
Ah, parang ganyan naman ako sa lahat.
Gusto mo landian lang.
Ganyan ako sa lahat.
Pero may chance ha, na ipulso ka na itong taong to.
Hmm.
Natutuwa siya sa company mo.
Yung natutuwa sa kanya.
Tropa-tropahan lang kayo sa grupo, pero hindi mo alam na may pagtingin siya. Putang ina!
Oh, tangina, sino yan? Gago ka! Paano mo nasasabi yan?
<laughs>
Hindi ko alam yan.
Ala.
Seryoso, hindi ko alam.
May pagkiliti-kiliti sa tagiliran.
Ha? Teka lang, hindi ko ma- hindi ko alam.
Sino? Sino? May kiliti-kiliti ka sa tagiliran, gago.
Tagiliran. Hindi ko alam.
Kaya lang may girlfriend, gago.
Ay, putang ina, sino yan? Hindi ko yan kilala.
Mark, Mike? Mark, Mike.
Mark or Mike? Hindi ko alam.
Mark, Mike. Eh, may girlfriend, gago. X ka dito, tang.
Eh.
Lalandiin ka na niya, pero hindi ka niya papanindigan. X ka.
Tangina, parang bubuntis lang. <laughs>
<laughs> Ayun.
Hindi ko alam.
Yung taong to, Magbibigay ng kasiyahan sa'yo, pero may girlfriend, masasaktan ka sa kanya.
Tangina, sino yan?
Hindi ko alam. Magiging makulay ang twenty twenty-four mo pero masasaktan ka.
Sa love life? Oh my gosh! Hindi ako ready.
Mm-mm.
<laughs>
Magsisimula to sa asar-asaran.
Ala!
Hindi ko alam kung may inaasar ba sa'yo ngayon.
Hindi ko alam. Wala naman. Ay, meron. May crush ako sa office.
May inaasar. Pero may girlfriend. Sasakyan lang din niya yung trip mo.
Mm.
Papaasahin ka na crush ka din niya pero <laughs> may girlfriend siya.
<laughs> Gago siya. <laughs> Lumayas lang siya sa harapan ko. Nagigigil ako. <laughs> Sino ba yan? Hindi ko talaga alam, promise.
Magpursige ka, mag-ipon, huwag masyadong magastos.
Hindi naman ako magastos.
Huwag maging magastos. Mag-save ka daw ng pera mo kasi may malaki kang babayaran.
Mm. Hala, ano yun?
Hindi ko alam kung ano yung malaki mong babayaran.
Hala, ano ba nakakatakot naman? Hala, parang ang dami ko nang binabayaran.
May malaki kang pagbabayaran. So, magtipid ka at mag-save ng pera.
Oh my gosh.
Mm-mm.
Kailan yan, ma'am? Tang ina.
Eh, wala. Hindi ko ma... Ano. Ewan ko. Ewan ko, may ibibigay ka ba kay Chaulo? May ibibigay ka daw na something sa family mo. Hindi ko alam kay, kung kanino.
Nagbigay na ako ng cellphone kay Chaulo.
May ibibigay ka. May ibibigay ka sa family mo na pinaglaanan mo. Nagkanda utang-utang ka. Ewan ko.
Parang past na yun, I think.
Ay, ay.
Nararamdaman ko yung pulso mo, ma'am.
Mm-mm. Magiging maayos as mas, at masagana ang twenty twenty-four mo.
Sana. Sana, no?
Magiging maayos at masagana. Magsimula ka na mag-ipon. Mag-keep ka ng pera. Huwag palagastos.
Kailangan ko na ba mag-resign? Ano ba? Hindi ko alam.
Hindi pa.
Hindi pa.
Hindi pa.
Hindi pa. Oh my gosh. My gosh, ma'am. Nakakaloka. Kailan pa ako dapat magre-resign?
Hindi pa. Hindi pa.
<laughs> Nadedelay na nadedelay.
Hindi pa.
Pero nag-iisip ka na ng panibagong a-applyan pero hindi yun matutuloy.
Oh my gosh.
Hindi yun matutuloy kasi kasi magiging maganda ang performance mo.
Talaga?
Hindi ka agad bibitawan. Ingatan mo yung kalusugan mo.
Bakit?
May possibility na ma-hospital ka.
Seryoso?
Kaya kailangan mo mag-keep ng pera.
Oh my gosh, ma'am. Katakot ako.
Hindi ka naman mamamatay, gago.
Katakot na. Yung gastos. <laughs>
Tapos na.
Oh my gosh.
Ay! Alam mo, gagi yung pakiramdam ko.
Bakit ka naluluha?
Parang mag-iitim, tapos mag-white, mag-iitim ng madilim na madilim, tapos magliliwanag.
Kakaloka. Naiyak ako, nakakaloka. Ge-
Tsaka hindi ka pa nagkukwento.
Pakita natin sa kanila. Guys, ito yung gamit ni Clarriz na rosary. Galing kay Miss J. And, ayun. Yun yung way niya ng pagre-read sa future or past, nun, or sabi natin present ng tao by holding your hand. Mag-holding hands kayo, dalawang kamay, in between itong rosary. And ayun. Guys, just a disclaimer, hindi niya, <laughs> hindi ako nagkwento sa kanya. May mga nakakwento akong slight about sa stress sa work, pero hindi siya in detail. Kaya nawiwindang ako kung ano-ano yung sinasabi niya sa akin na ano, sobrang detailed. So, ayun. Thank you, ma'am.
Seryoso?
Oo.
Ano ba yun?
Lahat ng sinabi mo, parang ano, sobrang tugma.
Talaga ba? Eh, di ba tayo pinagkwentuhan?
Oo nga. Kaya nga, weird. Ano ba itong pusa na to? Yes? Hmm? Hi ka. Hi ka. Hi ka, Sailor. Dali. Ayun oh.
Hindi ka pa makakapag-resign sa work mo ngayon.
<laughs> Hindi pa.
Hindi pa.
My gosh.
Alam mo yung pakiramdam ko, nagdidilim.
Hmm.
Sobrang dilim. Tapos unti-unting lumiliwanag. Tapos dumidilim na naman.
Tapos biglang mapapadpad ako doon sa scene na magkasama kayo ni tita. Tapos maaalis na naman, didilim na naman. Makikita kayo, makikita ko kayo ni tito. Mm-mm. Hindi ko alam kung bakit lagi mong inaaway yung tatay mo.
Hindi kasi siya marunong sa pera, ma'am.
Mm. Lagi kong nakikita. Nakikita kong inaaway mo yung tatay mo. Lagi mong binubungangaan. Tapos kahit wala ka nang maibigay, ginagawan mo pa rin ng paraan para may maiabot ka kay tita.
Ganun ako ngayon.
Mm.
Yung nakikita, nakikita mo is yung present sa amin sa bahay.
Talaga ba? Mm.
Hmm. Thank you guys. Subscribe kayo. And kung gusto niyo magpa-read kay Clarriz, <laughs> o di ba malay mo sa future magpa-read sila sa'yo, di ba?
Mm.
So, message lang kayo, comment lang kayo dyan kung gusto niyo magpa-read kay Clarriz. Bye-bye.